Floating hobe canton ba ang gusto mong inegosyo? Pwes, yan ang ituturo ko sa inyo. Kahit hindi mo hawakan, parang nakalutang ang tinidor mo dito. 12 order ang magagawa mo at pwede mong ibenta ng 40 pesos ang kada baso. May drinks din yung ilalim niya kaya perfect talagang pang merienda. Ready na ba kayo magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Oh yes.
Magpakulo na tayo ng tubig. 454 grams hobe canton ang gagamitin ko. Perfect kasi itong pangnegosyo dahil sobrang maalsa nito. Tapos hindi basta-basta napuputol kaya perfect sa floating hobe canton ko. Bale lulutuin lang natin to sa loob ng 3 minuto. Kailangan medyo matigas pa dahil mamaya lulutuin pa natin to. I-drain agad natin at banlawan para hindi ma-overcook yung hobe canton nyo. Kailangan kasi mapanatili natin na mahahaba yung hibla nito. Magpainit na tayo ng mantika dahil gagawin na natin yung sauce. Then, maggisa tayo ng 4 na pirasong bawang. Hetong sauce na gagawin ko, sakto ito sa kalahating kilo ng hobe canton nyo. Tapos magbuhos tayo ng 2 kutsarang toyo, 4 na kutsarang oyster sauce, at 5 kutsarang asukal. Medyo manamis-namis ito para mabalanse din yung alat ng sauce nyo. So kapag tunaw na yung asukal, maglagay tayo ng kalahating pirasong chicken cubes. Bale tutunawin lang natin to. Tapos isang tasang tubig ang ilalagay ko. Kapag medyo maalat pa, magdagdag lang kayo ng tubig dito. Kailangan malasa ito kasi medyo tatabang yan kapag hinalo na sa hobe canton nyo. Naglagay lang ako ng isang kutsaritang paminta pampalasa. Magtutunaw ako ng isang kutsarang cornstarch sa tubig bilang pampalapot. Guys, kailangan medyo malapot yung sauce nyo dito. Kasi kapag malabnaw yan, maiipon lang sa ilalim ng kanton yung sauce na ginawa nyo. Papalaputin natin para kumapit ng todo. So, okay na to? Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, igisa natin yung isang pirasong carrots. Maglagay din tayo ng 15 pirasong chicken siomai dahil ito ang magsisilbing karne ng hobe canton nyo. Pero sandali lang natin lulutuin ito para mapanatili natin yung pagka-crispy ng carrots ko. Tapos ilagay na natin yung hobe canton. Guys, halal certified ito kaya pwedeng-pwedeng pangnegosyo kahit kanino. Kailangan dahan-dahan lang ang paghahalo dito para hindi maputol yung hobe canton nyo. Ibinuhos ko na yung sauce dito at pinatay ko na yung lutuan ko. Guys, kung magnenegosyo kayo, hobe canton ang marerecommend ko. Kasi sobrang maalsa nito kaya marami ang magagawa mo. Maglagay din tayo ng isang kutsaritang paminta pampalasa. At onion leeks pampaganda. Kailangan maingat kayo sa paghahalo nito.
At dahil bukas ay birthday ko, 5 air fryer ang ipapag-giveaway ko sa inyo. So, heto ang mechanics para manalo kayo. Number 1, i-like and share nyo itong video. Number 2, mag-comment kayo sa baba kung ano masasabi nyo sa HOBE Products nung niluto nyo ito. At number 3, i-follow nyo yung Facebook page ng HOBEPhilippines. Dahil sa mga hindi papalarin manalo ng air fryer, meron silang consolation giveaway para sa inyo. Guys, wala kayong babayaran dito basta yung tatlong mechanics ay magawa nyo para may chance kayong manalo. Pati yung shipping fee, sasagutin ko para mapadala sa inyo. Sa September 13 nyo malalaman yung mananalo para yung mga late na nakapanood ay may chance pa din makakuha nito. Gawin na natin yung drinks. Maglagay tayo ng isang lata ng ube condense at isang tasang asukal. Then magbuhos tayo ng tubig dito. Kayong bahala kung anong klaseng drinks ang ilalagay nyo. Gagamit ako ng 2 kutsarang cream cheese powder. Bale, naglagay lang ako ng malamig na tubig dito. Ito kasi ang gagamitin natin pang walling sa ating baso. Heto pala yung baso na gagamitin ko. May kasama na ding cup ito. Bubutasan natin sa gitna yung cup gamit ang barbecue stick. Ginagawa natin ang proseso na to para mamaya mapatayo ko yung HOBE Canton ko. Tapos, papaluwagin natin yung butas gamit ang chopstick. Then, ilagay na natin yung straw. Kailangan mahigpit yung butas nyo. Pero kapag medyo maluwag, itape nyo na lang yung ilalim nito. Kuha tayo ng cream cheese at magwaling na tayo sa baso. Nakakatulong ito para lalong ma-attract ang mga customer nyo. O diba? Ang ganda? Next, maglagay na tayo ng yelo. Pero kung pang negosyo ang gagawin nyo, damihan nyo ng yelo. Basta make sure makapasok pa din yung straw. Then, takpan na natin to. Tapos, iipitin ko yung straw gamit ang tinidor. Guys, sa nakabaluktot na part ng straw nyo ilagay yung tinidor para nakalock ito. Then, ilalagay ko na yung HOBE Canton ko. Hawakan nyo yung tinidor habang naglalagay kayo ng canton dito para tuwid pa din siya kahit bitawan nyo ito. O diba kakaiba talaga at ang ganda ng itsura. Heto ng ating floating hobe canton. Try nyo na din itong ipang negosyo. Pwede mong ibenta ng 40 pesos ang kada order nito. Mabibili ang HOBE products sa Lazada, Shopee at sa mga supermarket nationwide. Ilalagay ko lang sa comment section yung link para makabili na din kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.